So, maganda naman yung review niya. Maraming review to eh. Kaya napabili din ako eh. So, dahil namurahan ako. So, we'll see. So, forty-five minutes lang daw to. forty minutes, ganun. Kasi manipis yung buhok ko. Ayoko siya masyadong madamage. Kaya, sige, forty minutes lang yung ating oras na ibababad. Ay, nalalagyan yung aking isang kamay. So, ayan, ginanyan ko siya. Tapos, last na to, hindi ko masyadong uubusin. At baka, kung sakaling tatalab siya, baka masyadong ano naman, O A sa pagkakulay. Tama na yung ganyan. Ito naman kabila. Hmm. Tapos, i-cover ko na to ng ano, hair cap. Hair plastic cap. So, ayan, oh, may buhok na sumasama-sama. Ganito siya. So, we'll see kung maganda ba talaga siya. Ito muna, kasi manipis lang naman yung buhok ko. Tama na muna to. Kaya pala. So, ayan, ibabad ko muna ng ano. Tanggalin ko lang. Ay, tumalsik. Ang dami mga tumalsik na product dito. Wait, makuha ko tissue. Pero tapusin ko muna to. Ilagay ko lang sa plastic cup. So, kailangan daw to mag-dry or mag matuyo para kumapit ng ano yung product. Ay, nasira. Oh, kasi nga, mumurahin lang to. fifty pesos lang to. So, ayan, sinama ko na yung aking tenga kasi meron naman siyang plastic to.
So, ayan. So, tanggalin ko lang yung mga nagkalat dito sa sa ano ba. So, ayan. Meron pa yata siya. Wala ko ng tissue. Tsaka alcohol. Tapos yung sa ilalim lang muna. So, ganyan. So, this is hair dye na gray brown. Tingnan natin. Siguro mas maganda to kung naka-bleach ka, ano. So, ayan. Nalagyan na lahat. So, ang bongga niya kasi isang pindot mo lang, lumalabas na sila lahat. So, ang hirap ng sa likod, diba? So, ayan. Ang bongga. So, dahil maiksi lang yung hair ko, siguro pwede ko itong gamitin two times, ano. So, wala akong salamin. Cellphone lang yung gamit ko. Sana hindi mag-dry yung buhok ko. Ay. Oo. Hindi naman pala kailangan na basa yung buhok mo, diba? So, ganyan yung kulay niya. Oh. Ew. <laughs> Parang ano lang. So, try lang naman, di ba? Wala namang mawawala, kundi buhok mo lang. <laughs> Pagtapos nito, baka kalbo ka na. So, try. So, guys, ito palang brand na to is Mary Sun. Pero medyo may amoy siya, ha? Sabi hindi daw matapang, pero mukhang lumalaban. Ay, hindi ko nalagyan yung sa may tenga ko. Pasaway. Ay, okay. Lagyan natin yung ating tenga. Parang amoy siya nung ano, pangkulot. Alam niyo yung mga sinaunang pangkulot, parang ganun siya. Yung amoy niya. Pero sabi nung amoy niya daw. So, ayan. Ang tapang niya, parang amoy siya ng pangkulot talaga dati. Kasi meron kami nun eh. Ay, nasira yung ano. Meron kami dati nun, nagkukulot yung nanay ko. Yung diklip pa. So, ayan, nilagyan ko na. Wala akong salamin, hindi ko makita yung nilalagay ko. Siguro yung ano is dito talaga sa may liig. Ganyan siya, oh. Bakit naman kasi? <laughs> Ayan, lagyan na lang natin ng ganyan. Amoy pangulot talaga siya. Hello. Hindi kaya maano yung buhok ko nito, ma-damage or ma, ano yung anit. Feeling ko nalalagas na yung buhok ko. <laughs> Agad. Sana medyo may konting kati siya sa aking may nag-alugin muna natin. Baka naman hindi siya alog na alog. Murahan sa halagang fifty pesos, kapalit ay buhok. So, ganyan siya, oh.
So, maganda naman yung ano niya. Kasi legit naman na lumalabas talaga yung product niya. Ang tanong, maganda kaya siya sa buhok? Kasi ang tagal ko na namang hindi nagkulay ng buhok. Pero iba yung kulay niya, ano, ash brown daw. Pero bakit ganun? Parang bronze yung kulay, yung ano niya, kulay ng product niya. So, hello guys! So for today's video, itatry na natin yung ating in-order na hair color. Oo. So ito guys is fifty pesos lang. And meron siyang shipping fee na sixteen pesos kasi naka ano siya, ah, twenty, ah, sixteen percent off, ah, twenty-five percent off. Basta mga ganun. O thirty-six percent off. O kaya may sixteen pesos siya. Basta. Kaya ang binayaran ko is sixty-six. So ito na siya guys. Hindi ko alam kung magko-color ba talaga siya kasi hindi ko alam kung for bleaching siya, yung mga naka-bleaching na siya. O baka kasi yung dati nagkulay kasi ako nito ng <clears throat> gray brown is naging dark yung buhok ko, as in dark na dark. So hindi ko alam kung i-effect ba itong fifty pesos natin, why not. So buksan na natin. So ayan. So ayan, kasama pa yung kanyang ano. So ang dami kong buhok guys kasi nag ginupitan ko yung maliit. So ganito na yung tsura niya guys. And sabi dito, ay dito pala. So ganito yung tsura niya, M S Supply, and then ito yung kanyang mga kasamang mga anik-anik. Buksan na rin natin kasi gagamitin din natin to. Siyempre. So tingnan natin. Parang ang laki. Uy. Ah, naka-plastic pa siya. Ay, para saan? Para saan ang malaking ito? Ah, sa ulo siguro to, sa ulo to. Siguro yung pang cover sa hair. Ah, malaki siya. Ay, hindi. Pang ano siya sa likod siguro. Yung ganyan. Ah, okay. Pang cover siya dito sa likod. Wait, ayusin natin. Hindi ko lang alam ha kung para sa likod to ha. Para hindi madumihan yung or matuluan yung damit. Kasi ganyan siya. Oh. So, may panali siya. And then, meron siyang kasamang gloves. So, in fairness, maganda yung gloves nila. Hindi nasisira. So, ayan. Dalawa siya guys. And meron siyang isang para sa ulo na cap. Ayan o. So, ganun. And then, meron siyang pang tenga. Ayan. Para hindi malagyan yung tenga nyo. So, tatlo yata siya. So, ayan, tatlo. So, pwede natin gamitin yung dalawa. So, tingnan natin baka naman hindi kailangan nito. So, gloves lang, no? Pero ang ganda, ano, ang bongga. Kompleto na siya. So, fifty pesos lang, di ba? Baka mamaya wala na akong buhok. <laughs> So, itry na natin. So, para magamit natin ito, lagay na rin natin para tayo ay safe. Safe na safe. Pero ang tanong, paano to? Yung suot. Dito ba talaga to? Ganyan. Di ba? Ganyan ba? Kung ganito, para saan yung isa? O baka naman. Pero dito to, eh, tama to. Tapos, para saan to? Ah, dito. Tali din natin dito. Bakit naman nililipad si Superman? <laughs> Bakit nililipad si Superman? So, di ba gustong magkulay na hindi gumagastos? So, ayan. So, may cover na si Superman. So, next natin yung ating gloves. So, before that, tingnan muna natin pala yung, <laughs> tingnan pala muna natin yung mga direction paano gamitin. So, ganyan. Before using, gently shake the bottle three to four times. one, two, three, four, five, six, seven, eight, seven. Squeeze the lock on the upper part. Squeeze. Ayan, natanggal ko na. And then, shake. Press on the pump when the cream comes up from the comb. Press.
Dito, ah, dito sa loob. Ayan. Meron na ba? Walang na. Ayun, ayan, ayan, ayan. Ayan, may product na siya. Okay. Shake ko muna. And then, apply the cream evenly on hair. Then, massage for five to eight minutes. Put on the shower cap, then stay for forty minutes. Hello? Baka mamaya wala na akong buhok dito. Okay. <laughs> So, let's do this. Gamit tayo ng gloves. Ayan. Sakto lang sa kamay ko. Oh. Yung daliri ko lang talaga ang kulang. Ang bata kasi. <laughs> So, ayan. Lagay natin. Then, tanggalin. Ba't itong aking kapa ay ano, lumilipad-lipad. Baka kasi hindi siya dito. Tapos yung isa siguro baka dito sa ilalim. So, ayan na natin. So, ayan yung ating hair. So, ayan. Tingnan natin kung magkukulay ba ito ng ano. So, ayan. Mag-ano na tayo. So, maganda siguro kung isa-section ko yung buhok.